Magandang umaga mga kabahay. Yung araw na to, alamin natin kung paano ikabit tong lite block na to. Pero bago yan, intro muna tayo. Bali mga kabahay, kung halimbawa nakapag-layout na kayo, kung interlock yung gagawin, diyan kasi interlock yan. Dito may batterboard na rin tayo. Kung nakapag-ayos na kayo dyan, ganito kalalabasan yan. Yan, ang pinaka-dowels niyan. Kakasunod. Kung may interlock kayo, ang una nyong sukat sa may pinakakanto ay 12.5 mula doon sa may kanto niya. Interlock to mga kabahay. Ganon din sa kabila. Para yung ikakasa nating lite block, sakto sa kanto niya, yung mga butas. Susunod niya naman sa 12.5, 25. Ayan. Basta una lang lagi natin 12.5. Tapos puro 25 na yon. 25. 25. Siyempre, gigitna nyo. Kung di 4 yung gamit natin, gigitna nyo yung bubutasan natin bakal. Ito kalalabasan yan. Ayan. 25. 25. 25. Dahil interlock to, ito naman 12.5. Ayun. Ayan, 12.5. Kung halimbawa naman nabutasan nyo na yan, yung mga tanda natin, mga sukat natin. Kung ibabaw na natin to, didikitan muna natin ng ito, concrete epoxy, ANB, Pioneer. Siyempre kung ano yung dami nito, yun din dami ng isa. Yun nga pala mga kabahay, kaya nga pala 12.5 to. Saka 25 naman tong isa. Itong pangalawang sukat. Saka yung mga susunod pa, para sakto siya dito sa gitna niya. Ayun o, 12.5. Saka 25. Ayun. Para sakto yung dowels natin.
Nakadat nakagitna mula dito sa batak natin ng tansi. Ito yung pinakagitna niya. Bali yan mga kabahay, pinapabutas muna natin para maikabit na yung mga dowels niya.
Mga kabahay, ayan na rin pala yung coating natin na yan, yung mortar natin na yan. Ayan din yung pangsasabaw natin, no? Yung halo niya, yung malambot na malambot na, matubig na, para doon sa butas ng lite block na yon, sa dalawang bubuhusan na lang ngayon. Bubuhusan na ngayon nga yung malambot na halo nun. Mamaya pakikita ko sa inyo.
Yeah. No. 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 No.
Putol nyo yan sakto. Halimbawa mga kabahay, nakadalawang patong na kayo. Nakadalawang patong na kayo ng lite block. Baka mamaya nagtataka kayo kung bakit walang horizontal. Ala po talagang horizontal yan. Bali, yung pinakadulo niya lang sa poste hanggang poste, ito lang gagamitin yung horizontal niya. Hindi na yung isang buo o isang wayway na ganun yung lalagyan niya. Ito lang dulo niya. Bali, itong bukol na to, yung pinakabukol na yan, tatabasin nyo gamit ang dalawa na to. Pag natabas nyo na yun, doon nyo itatali naman to. Ito yung pinaka-horizontal niya, sa dulo lang. Hindi buong lite block lalagyan nyo. Pinakadulo niya lang hanggang doon sa nakadikit sa poste na yun. Kada dalawang patong lalagyan natin ito. Yan. Ito yung pinaka-horizontal natin.
Ngayon, kung yung asinta natin ng lite block na itaas na natin, umabot na tayo dun sa header. Mas maganda ganyan gawin natin. Lagyan natin ng little beam para masigurado tayo, mas matibay at di rin puputok. Yan mga kabahay, pagka umabot na tayo sa header, ganito yung gagawin natin, little beam, para mas sigurado yung trabaho natin. Di ba, boss?
Yes.
Yes. Yan, ganyan lang po. Isasabay po natin sa poste para siguradong lahat sila magkakakapit hanggang doon sa dulo. Poste sa poste. Bale, ito po yung main door niya. Main door ng kabahayan. Yan, tulad niyan. Yan, little beam. Mas maganda. May little beam.
Bali mga kabahay, mapapansin nyo kalahati na yung sumunod na asinta natin ng lite block. Ayan na yung pinakahangganan ng header natin. Bali dito, puputulin ko na yung video natin dahil alas 5 na. Uwian na.
Uwian na po.
Uy, ganda. So ayun, puputulin ko na yung video natin dito. Kung ano lang din yung ginawa natin sa ilalim hanggang taas na yon, hanggang biga. Hanggang pagpapatungan ng biga. So, yun lamang po. At salamat!